Palibasa, hindi pa iglesia si Dreng, magulo ang bahay namin.
Tatay ko, ano yan, sugarol, malasinggero. Uh, uuwi ng bahay, lasing, ganun.
Maingay. Nanay ko lagi umiyak dahil sa tatay ko.
Hindi namin naintindihan bakit ganun. Sa umaga, kayod ng kayod. Sa gabi naman, <laughs> lasing naman. Kinabukasan, wala na naman pera.
Ang gusto lang naman namin yung simpleng buhay, maging payapa yung buhay namin.
Maging masaya po ang pamilya po namin.
Tubo ako ng San Carlos, Pangasinan City. Napunta ako dito sa Pateros, naghanap ng pananahian ko. Pasukan ko, McGregor Tailoring. Hanggang nagsarili kami ng tahian sa bahay. Kasama ko yung asawa ko.
Ako po eh Taal na Pateros. Nakilala ko po ang aking asawa sa isang tahian. Hanggang sa nagkaanak po kami ng isa at naging dalawa, tatlo, apat.
Akong panganay,
Ako po ay pangalawa sa magkakapatid.
Ako po ay pangatlo sa apat na magkakapatid.
at si Cecil yung bunso.
Ang aming pamumuhay po noon ay karaniwan lang po. Pinalaki po kami sa hanap buhay po nila nananahi po ng damit. Kami po ay pinalaki ng aming mga magulang na relihiyoso. Nung ako po ay nasa edad na sampung taon, gusto ko pong maging sakristan. Pero doon muna po ako isinama sa tinatawag na Legionaries. Samahan po ng mga kabataan na nag-aaral po ng mga aral din sa Iglesia Katolika.
Nagro-rosaryo ko, poprosesyon, may nobena kami tuwing Miyerkules. At talagang Katoliko sarado kami. Gusto ko rin maging pari noon. Kasi nakita ko yung mga pari, ginagalang talagang mga bata. Pag nakikita yung pari, mano ng mano, mano rito, mano ron.
Basta alam ko, Katoliko ako noon. Magsimba ka, tama na yun eh. Pag may mga okasyon na Pasko, piyesta, doon lang ako active.
Ako'y nagsisimba sa Katoliko tuwing unang araw ng linggo.
Tatay ko, ano yan, sugarol, malasinggero. Uh, uuwi ng bahay, lasing, ganun.
Alam mo kung anong oras na? Hindi yan dapat uwi ng taong pamilyado, ha? Di ba sabi ko sa'yo, umuwi ka sa tamang oras? Yung oras ng uwi mo?
Lagi na lang naririnig ko sa'yo yan.
O bakit? Di naman...
Halos gabi-gabi na lang.
O bakit? Di naman masama yung sinasabi ko, ah.
Kumu mga bata pa kami noon, hindi namin naintindihan bakit ganun. Sa umaga, kayod ng kayod. Sa gabi naman, <laughs> lasing naman. Kinabukasan, wala na naman pera, ganun.
Ang gusto lang naman namin yung simpleng buhay, maging payapa yung buhay namin.
Maging masaya po ang pamilya po namin. Palibasa po ang aking mga nuno o lolo't lola ay tubong tipas po. Nung lumalaki po kami, eh, puro paninira ang aming nalaman sa iglesia.
Alam ko lang ho noon, pag sinabing Felix Manalo, Iglesia ni Cristo.
Ang Iglesia ni Cristo ay iglesia ni, ni Manalo.
Ang alam ko lang relihiyon noon, yung Saksi ni Jehovah, Baptist. Pero yung Iglesia ni Cristo, nadadaanan ko lang pero hindi ko naman siya ganong talagang pinapansin, gano'n.
Wala, wala talaga akong kaalam-alam sa iglesia. Alam ko lang, Katoliko ko. Masigla akong Katoliko. Yung pinsan ko po, na si Christy Mendiola, noong siya eh mag-iglesia, pinalayas siya, yung lola ko, doon siya tumira. Siya nag-aalaga sa lolo't lola ko. December eighteen, nineteen eighty-four, namatay ang lolo ko. Noon, nung panahong yon, kami dalawa palagi ng pinsan kong yun na magkasama. Wala pa kaming uh, mapaglilibangan. Doon niya ako binigyan ng pasugo. Ang nakalagay roon sa pasugo, ang mga pare, Antikristo. Sabi ko, kuya, totoo ba to? Sabi ko ganyan. Nabasa ko yung ano, yung pare nagpapatawag ng ama. Para ayoko nang magpare, <laughs> sabi ko ganyan. Doon ako na-curious. Nagtanong ako sa, sa pinsan ko, kuya, totoo ba to? Sabi, oo, ganyan, totoo yun. Sabi ko. Eh, nakukulta sa akin. Sabi, sumama ka na nga lang sa akin. Punta tayo sa uh, kapilya. Saan ba tayo? Sabi niya. Sinama niya ako ngayon. Pagpasok namin sa lokal ng Pateros, pag upo kong ganyan, sabi ko, wala nga yatang iglesyang babae. <laughs> Puro lalaki. Pagtingin ko, nasa malayo, nandun pala yung babae, magkabukod ng babae sa lalaki. Tahimik, solemne. Tapos nakita ko yung mga mangawit nasa harapan. Nung umawit na, ganda ng awit nila.
Narinig ko yung teksto. Saan napupunta yung abuloy na iglesia, sa pagpapatayo ng kapilya, sa pagpapalaganap. Sabi ko, Kuya, makikinig pa ako, sabi ko ganyan. Yun, nakapakinig ako ngayon.
Paborito namin talaga magkakapatid, dinuguan. Ngayon, nung kumakain kami, siya ayaw niya nang kumain.
Sabi ko, kung alam mo lang kung sino nagbabawal niyang pagkain ng dugo, hindi ka nakakain ng dugo.
Doon ako nagka-interesado, bakit bawal. Doon nagsimula na nag-isip ako na ano kaya yun, bakit bawal. Kaya hanggang sa nagtanong ako doon sa pinsan ko. Nimbitahan po ako ng aking pinsan na si Kuya Christy sa isang Bible study. Naitanong ko na bakit bawal kumain ng dugo. Unti-unti niyang pinapaliwanag kung bakit bawal. Pinaunawa sa akin na malaking kasalanan ang pagkain ng dugo. Nung panahon ako po ay sasaliksik sa aral ng Iglesia ni Cristo, hindi po alam ng aking kuya na si Edgar. Palihim akong talagang nakikinig.
Noong January na, pasukan na uli sa eskwela. Yung pasugo, dinala ko sa, <laughs> sa eskwelahan. <laughs> Yung binigay sa akin ng pinsan ko. Eh, mga kaklase ko, may mga magpapare. Nung mabasa yun, inireport ako sa, ano, sa teacher ko. Na-guidance tuloy ako. Kaya pinatawag ang mga magulang ko.
Sabi po, ibig ho kaming makausap na magulang ng principal. Sa pagkakataong yun na medyo kabado po ako, sabi ko, bakit po hindi niyo ba alam na ang anak niyo, Iglesia ni Cristo?
Na aming anak hindi umaattend ng religion.
Doon nagalit ang nanay ko sa tatay ko.
Sabi ko nga ho sa kanya, bakit ka pumasok sa relihiyon na yan? Hindi mo ba alam na Katoliko tayo?
Pag uwi ko, bugbog sarado ko. Huwag ka nang sasama dyan sa pinsan mo. Kay Christy nga. Pagsasamba ko, binabasa yung damit ko. Sabi sa akin kasi nanay ko, uh, Edgar, sabi niya sa akin, tapusin mo muna yung high school, saka ka mag-iglesia. Nag-aral na ngayon ako ng, ng college. Parang nawala na sa loob ko yung pag-iiglesia.
May nagpunta po sa bahay ng kapatid ko.
Ang napagtanungan pa tatay ko, kinukumusta niya nga yung pinsan ko, si Christy. Meron po siyang pinsan, babautismuhan. Eh, ang na, na, <laughs> natanong tatay ko, sinong pinsan niya? Akala siguro ako. Eh, sumagot naman yung, ano, yung kaklase ni Romel.
Sabi ni Danilo na ayun po ang katunayan na si, si Romel po ay nakikinig sa Iglesia ni Cristo.
Nung nakita ko ni tatay, Huwebes yun eh, sasamba talaga kami. Balita ko, nag-iiglesia ka daw. Totoo ba yun? Sabi ko, opo. Sige, subukan mo na sumamba ngayon. Magkalimutan na tayo. Yun sabi ni tatay talaga noon eh, panahon yun. Papalayasin kita pag, pag tinuloy mo yan, pag-iiglesia mo. Pagbagsak na niya ng kutsara sa akin ng pagsakal, iyak ako na iyak ng panahon yun eh. Kasi medyo bata pa, umalis na ako. Talagang nanindigan po ako noon na sumamba pa rin po ako, kaya hindi na po ako umuwi sa amin. Pagkatapos po ng tagpong yon, doon na nalaman ng kuya ko, Kuya Edgar, na mag-iiglesia ako.
Tatay ko, nag-aabang pala sa may kanto. Sabi, ba't di umuwi yung kapatid mo? Sabi ko, hindi na po uuwi yun. Kasi baka hindi po siya mabautismo, sabi ko ganyan.
Sabi ko sa kanila, bakit ginusto niyo yan? Ang pinayayaman niyo dyan, si Manalo.
Doon ako, binugbog na naman ng tatay ko. Saka pinalayas ngayon ako. Nung pinalayas ako, sumunod ako sa kanya sa Tipas. Nung nasa, nasa Tipas na siya, July twenty-seven, nineteen eighty-five. Sabi sa akin nung kapatid ko, Kuya, pinalayas ka na rin lang, hindi ka pa mag-iglesia. Sabi niya ni Romel. Tapos binasahan ako ng talata, yung Apocalypse na ngunit sa mga duwag at sa hindi mananampalataya. Unang-unang ibubulin sa dagat-dagatan ko pa yung duwag. Eh, ikaw naduduwag ka. Iglesia na nga ako eh. Tapos ikaw ayaw mo pa. Parang natauhan ako.
Doon na rin siya nagkaroon ng lakas ng loob. Doon na rin siya nagsimula na pagpatuloy niya yung maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Noong hindi rin ako makatagal na matagal sila sa Tipas, pinauwi ko rin ho si Romel.
Nung makabalik na po sila sa aming tahanan, pasimple po ako na inaakay po ng aking mga kapatid na makapakinig din sa mga aral, sapagkat ayaw po nila na malaman ng aking mga magulang. Ang unang naging reaksyon ko po nang ako ay unang dumalo sa pagsamba, yung kaayusan, nahiwalay po ang babae at lalaki. Sa Biblia po nila binabasa yung mga aral. Dahil po doon, pumayag po ako na magsuri sa mga aral na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Nung panahong ako ay nasa aking magulang nakatira, talagang pinapaunawa ko pa rin sa kanila yung iglesia. Eh ayaw nilang tanggapin. Hanggang sa isang araw na may trangkaso ako noon.
Sinasabi niya, "Nanay, mag-iglesia na kayo," sabi.
O sige, umigi ka lang, mag-iiglesia na ako, sabi ko gano'n.
Nung ako eh gumaling, sumama na siya sa mga mag-Bible study.
Meron pamamahayag sa Tipas, dumalo po ako. Meron hong tanong sa Biblia kinukuha ang kasagutan. Nagtuloy-tuloy po ako makinig ng aral sa iglesia.
Tatandaan ko po, pagka may mga ministrong pupunta sa bahay para misyonin ang akin pong mga magulang, ang akin pong tatay nagtatago po sa mga ministro dahil ayaw po nila na umanib sa iglesia.
Talagang pagka pinupuntahan ako doon eh, kinukumbinsi ako. Talagang ayaw ko. Sabi nga yung asawa ko, hindi tayo mapunta tayo. Paunlakan mo sila. Sabi gano'n yung asawa ko. Eh, hindi ko rin napaunlakan.
Habang nakikinig naman kami, nandun din naman siya eh. Napapakinggan niya rin siguro. Alam niya yung aral sa iglesia. Kaya lang, di siya makapag-iglesia dahil nga may bisyo siya eh.
Dumating ang po ang pagkakataon na ang tatay po ay magpasya na rin na umanib sa iglesia nang manganib po ang kanyang buhay.
Nang naginuman kami, marami kaming nakuha, mga isang kahon sigurong beer. Iniwan na ako yung kasama ko. Doon sa gabing yun, kulang yung pambayad ko. Hanggang hindi ako palabasin. Malakas ang loob ko dahil nakainom ako. Nakipagbuno ako sa kanya. Hanggang ako'y tinamaan ng pananaksak sa tagliran. Yung gabing yun, eh, dinala ko sa ospital ng Pasig.
Pag uwi ko ho nang galing sa pamamahayag, meron dalawang pulis nagtatanong. Ma'am, sabi nga noon, asawa po kayo ni Isidro Aquino. Nasaksak po siya. Baka ho pwedeng puntahan niyo. Sabi ko, Edgar, nasaksak si tatay. Baka may natira kang pera dyan. Di bale, huwag kayong mag-alala, gagawa ako ng paraan sa mga kapatid sa Tipas. Ayun nga, binagdag sa pambili ng gamot, pambayad sa ospital.
Ang sabi po ng tatay, kung bibigyan lang po siya ng, ng pagkakataon para mabuhay, aanib na po siya sa loob ng iglesia.
Nung nakalabas na ako sa ospital, pinuntahan ako sa aming bahay, may kasama nilang ministro. Sinabi nila sa, sa akin na, na makinig ako sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Ganun pa rin, talagang ayaw ko. Nang isang pagkakataon, itinuro ang Panginoon Jesucristo ay tao. Taong tagapamagitan, sabi gano'n ang ministro sa akin. Eh nung pinag-isip-isip ko rin, talagang totoo rin yung sinasabi talaga nakasulat sa Biblia. Doon ako nalinawan na ang Iglesia ni Cristo, yan ang totoo na relihiyon.
Pinaka-turning point ko nga, ang basehan talaga, Biblia. Tunay na Diyos ang Ama, kaya hindi Diyos si Kristo. Uh, ang ating Panginoon Diyos, Espiritu sa kalagayan. Yun ang sinampalatayanan ko na kaya ako nag-Iglesia ni Cristo.
Pinaka-turning point na nag-udyok sa pag-iglesia ako, yung uh, sa araw ng paghuhukom na dalawa lang pala ang kahinatnan ng tao sa parusa, sa dagat-dagatang apoy at sa bayang banal. Yun ang isa sa mga talagang uh, naghikayat sa akin na pag nag-iglesia ka, maliligtas ka. Na yun ay nakasulat sa Biblia.
Ang turning point ko po, napatunayan ko po na nasa Biblia ang mga aral ng Diyos na dapat sundin ng tao. Kaya po ako nagpasyang umanib sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
Ang turning point ko po doon, ang narinig ko po sa aral ay yung ang Iglesia ni Cristo ang maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom, nakasulat sa Biblia.
Nung kami mag- mag-iglesia kami mag-asawa, ay ang mga sabi ng mga bayaw ko, hipag ko, Iglesia de Cristo yan. Talagang hindi kami pinupuntahan sa bahay. Siyempre, sa naririnig ko na rin ang aral, hindi ko rin sila pinakinggan. Nanindigan ako dahil ang talagang tutun-tutun. Yung aral sa Iglesia ni Cristo ay nakasulat sa Biblia.
Nabautismuhan ako noong July twenty-seven, nineteen eighty-five.
August thirty-one, nineteen eighty-five rin.
March seven,
July one, nineteen eighty-nine.
Nabautismo na ako ng November ten, nineteen ninety.
palibhasa ho kami, wala pa hong, hindi pa Iglesia si Casidring, magulo ang bahay namin.
Nagkaroon ng pagbabago. Uh, tatay ko, hindi na sugarol, hindi na manginginom, na alamak talaga na halos makipag-away sa, sa labas.
Nabagong lahat sa akin ang mga bisyo ko, iniwanan ko, kahit sa aral.
Napakahalaga po na, uh, na ang buong pamilya naging Iglesia ni Cristo. Tatay, si nanay, at yung tatlo kong kapatid, at nagkaroon ng kapayapaan yung aming sambahayan.
Naging matiwasay na buhay namin, yung aming mga tahiin, dumami, karaniwan kapatid ho, papatahi sa amin. Masaya bahay namin.
Yung pinakahangad ko po nung kami po ay bata na Sana ay maging masayang pamilya, ay natupad ng kami po ay lahat ng ay naging kaanib sa loob ng iglesia. Iyong pong dating malungkot na pamilya dahil nag-aaway, dahil sa pagbibisyo po ng aking tatay, ay napalitan po ng masaya, payapa na buhay.
At sama-sama kami sumasamba, nakapaglilingkod kami sa Panginoon Diyos.
Sa ngayon po, lahat po kami ay may tungkulin po sa loob ng iglesia. Ang akin pong nanay, diakonesa, ang akin pong tatay ay diakono,
Ako, mangawit din ako, yung mga anak ko, mangawit, yung mga pamangkin ko, organista.
at ang Dico Romel po ay mang-awit din po, at ang bunso ko pong kapatid na si Cecil ay mang-aawit. At ako po ay naging ganap ng ministro sa loob ng iglesia at mayroon po akong mga pamangkin na nasa banal na ministeryo.
Masaya po ako. Lalo na rin po asawa ko. Masaya rin po siya. Kayamanan po, ang may anak po akong mababait, masunurin, dahil po sa naaralan po sila sa iglesia.
Hangad po namin hanggang sa kaapu-apuhan ay huhubugin po namin na maging masiglang kaanib sa loob po ng iglesia. Kaya po namin sisikapin na ang aming mga pamangkin o kaapu-apuhan ay mahubog sa mga aral ng Iglesia ni Cristo sapagkat hindi ho namin nakita yon sa lihong aming pinanggalingan. At ang, ang gusto po namin, magkasama-sama po kami sa kaligtasan na malapit na pong dumating.